Kita nyo yan? Ayan, ipapadala na natin yung mga regalo natin sa Pasko kasi eight days na lang. Pasko na. Kaya Merry Christmas, Merry Christmas kapamilya. So ayun, good afternoon mga ka-Lavender. Welcome to our vlog, Lavender S. Actually, kami pupunta ngayon sa G N T. Matagal, matagal na sana ito ipapadala kaso ano eh, may hinintay pa ako ano, yung damit para yung baga, iisang padala na lang. So, ayan, nagre-prepare na kami. Anong oras na ba? two thirty in the afternoon. Tama, kasi ano, mag-close sila. Kaya malapit na naman yung G N T. And after that, bibili tayo sa palengke ng ulam. So, see you guys sa G N T! Sinubukan na naman ni Mister yung uh, H G cam namin. Try niya ulit kung ano, kasi nga nag, nag, ginamit niya yung ano, lang nakaraan ata. Maganda naman yung resulta. So, pag yan ang gagamitin namin, siya ang mag-i-edit. <laughs> So, let's go! Kasya kaya dito?
Di na abrihan dito.
Hindi na.
Una.
Uy! Kung dyan, kung ka. Okay lang kung hindi na ako kilala. Eh, kilala na yung mukha ko dyan. Kaya,
Saan naman tong Shopee?
wala pang kulot.
Ah.
Ito bang inani ba? Ano
Tara na ka maglimpi da, maglimpi pa da sa kwarto kay mabot sila mama.
Iba yung madala ko. So, let's go. Ayan o. Ay, pala yung helmet. Mag-helmet tayo guys para iwas. Ano? Huli. Mahirap na pag iyak-iyak tayo doon. Kasi may penalty na. Kaya, wag mo lang muna ng ano, pa, beauty, pa, char-char. Let's go. Ayan, punta na tayo. So, parang ano yung ano guys. Eps, las pala ko laps kay hindi ko kalak. Gawin ko, oh.
Yung ano natin guys, oh hala, ang panahon natin parang uulan. Hmm. Parang masamang masama na yung loob niya. Gusto niya bumitaw. <laughs> Ang gusto ko nang bumitaw. Ayan, mabuti na rin yan para maulanan yung mga halaman.
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way.
A few moments later.
Friends around the busy table, sharing dreams we're truly able. In this moment, hearts align, creating memories pure and divine. Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years. Hand in oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way.
One hour later.
So yun na nga guys. Grabe ang traffic dun sa ano. Papuntang palengke, as in. Kung wala kang patient. Nakakatawa sa palengke guys. Kasi nga palabas na kami. Traffic na. Yun pala, may jeep na nakaparada. Doon sa gitna ng daan. Kasi parang nag nagkarga ata ng mga pina, pinamimili. Eh, gipalit nila sa <laughs> ano palengke. Diyos ko, sine, ano na, binus, busina, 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 hanggang sa na ano sila. Parang na nagalit na ngayon ibang mga driver. Kasi nga, ang taas na ng traffic eh. Hindi rin kami makasingit kasi nga, may mga motor, motor cab, may mga four wheels. Dapat, uh, meron namang parking doon sa taas siguro. Tinamad ng mag, mag ano, mag-aswat. <laughs> So anyways, it's three forty in the afternoon. So, magluluto tayo ng ulam guys kasi darating si mother-in-law at si Auntie Annie. Darating sila ngayon, nasa airport na sila at magluluto tayo ng ulam para may ulam sila mamaya pagdating nila from airport. Pero I'm sure ano na yun darating, siguro mga six. So, sobrang traffic ngayon. As in, so sobrang traffic. So, kasi December expected. So, see you na lang later guys. At ako'y magluluto muna ng isda.
The next day.
Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way.
Na pod ma, di na pod ma madaog ipadani lang rin no. Pwede. Ipa, ipabas.
Si Dayan. Labas lang.
I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years. Hand in oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Friends around.